Yo, what's up, mga Lodi? So, umorder nga pala ako ng fuel system cleaner, mga Lodi, para sa motor ko na si Kombi, mga Lodi. At kung meron ka ding motor, Lodi, so bilhin mo na yung ganitong uri ng fuel system cleaner, mga Lodi, kasi maganda siya sa engine mo at yan, naglilinis siya ng mga carbon deposit na namuo sa iyong makina. So ito nga guys, yan, pinaandar ko muna yung ating makina, mga Lodi. So kung mapapansin nyo, mga Lodi, medyo garalgal na din yung tunog ng ating makina, mga Lodi, kasi hindi ko pa siya na-change oil. So ayan, so naisip ko muna na bumili ng fuel system cleaner, mga Lodi, kasi nasa 18,000 mileage kilometer na yung tinakbo nitong ating motor na si Kombi, mga Lodi. So ito na nga guys, in-apply ko na yung ating fuel system cleaner, mga Lodi, para masubukan natin at umaandar yung makina natin yan, mga Lodi, habang nilagay ko yung fuel system cleaner natin, mga Lodi. So yan, i-throttle natin yung ating motor. So tingnan natin kung ano ba yung tunog. So medyo may napansin ako guys na medyo may pagkakaiba din dun sa makina niya. At ayan, so medyo parang maganda din talaga at effective din yung ating fuel system cleaner, mga Lodi. So gagamitin ko siya every 2 weeks siguro, mga Lodi. At ayan, parang okay naman siya. At ayan, bilhin nyo na guys para maprotektahan yung inyong mga makina sa motor.